Ano yung tinatago mo dyan?
Wala.
Tingnan mo. Ito. Ito ang magiging dahilan kung bakit mo kami iiwanan na maaga ng mga anak mo. Ang malas na yan. Oh, eh.
Oh.
May na ba kayo?
Wala na pa.
Oh. Oh, wala magbe-bless? Puro cellphone? Baka kanina pa nagsiselfone yan, di mo ba inaawat?
Eh, okay na yan. Kaysa naman maglaro-laro pa dyan sa labas. So, okay na yan.
Oh. Ano na? Walang galaw. Pahinga na, pahinga. Ikaw. Doon sa kwarto. Stop cellphone, ha? Yan naman na may mga gawat mo?
Oo, tapos na. Kanina pa.
Uy, ito, binigyan ako ni boss.
O, ano na naman yan?
Spirulina na may ano, barley para tsaka kale. Eh, tapos meron siyang green apple extract, kaya okay yung lasa niya. Eh, yung nanay niya, na mataas yung cholesterol, tsaka na-confine din nung nakaraan. Ito yung tinatake ko yun, tsaka umiigi yung pakiramdam, kaya binigyan ako, subukan ko raw sa'yo.
Oh, bakit ako na naman inom niyan?
Ikaw, tsaka ako. Para ano, kasi wala namang masama eh. Bakit pa?
Ano ba naman yan? Tao ako ni, tapos papainumin mo ako ng mga lasang damo na yan?
Hindi naman tayo yan sa katwiran mong ganyan, no? Taon na kitang pinabayaan sa mga gusto mong pagkain. Lahat nakain mo na. Lahat na ibigay ko na sa'yo. Ano sabi ng doktor sa atin bago tayo lumabas ng ospital? At ano yung mga kwento ng mga kadikit mo doon sa ward? Tapos ngayon, gaganyan ka na naman.
Eh, nauumay na kasi yung kakainom ng mga ganyan-ganyan eh. Tsaka, di naman totoo yung nakakagaling yung mga yan.
Anong nakakaumay? Eh, hindi ka nga halos uminom ng mga binigay ko sa'yo mga nakaraan, nasira na lang. Anong hindi nakakagaling? Anong gusto mo? Yung gusto mo pa rin pagkain? Anong gusto mo? Yung matatamis pa rin?
Eh, yun kasi yung gusto ko eh. Tsaka doon ako magana. Anong gagawin ko?
Lahat ng gusto mo, hindi nakatulong sa kalusugan mo. Akala ko ba nag-usap na tayo?
Nakita mo yung sitwasyon sa ospital? Ilang linggo tayo nagtagal doon? Hindi ako nakapagtrabaho na maayos. Hindi nakapasok na maayos yung panganay mo, anak. At yung bunso mo hanap ng hanap sa'yo. Alam mo yung stress na nararamdaman namin sa'yo noong mga time na yon? Ikaw mismo. Nung nakita mong umiiyak yung bunso mo sa harap mo, di ba umiyak ka? Di ba nangako ka na sa akin na magbabago ka na? Nasusunod ka na? Sa kakapili mo sa gusto mo, halos mawala ka na na maaga. Tapos ngayon ganyan na naman ikakatwiran mo.
Eh, di kung oras ko na, eh di oras ko na. Hindi nga tinatanggap ng sikmura ko eh.
Tingnan mo. Kung oras mo, oras mo na. Di sana nung nakaraan mo pa sinabi yan. Di sana ngayon nakaka-recover na kami ng mga anak mo. Yung pala yung katwiran mo eh. Alam mo, mahirap sa'yo. Makasarili ka. Minsan nga naiisip ko, unahin ko na lang sarili ko eh. Kasi ako pag inuna ko yung sarili ko, pahaba yung buhay ng dalawa kong anak. Gusto ko pang abutan yung mga apo ko. Ikaw, ganyan lang ang mindset mo. Gusto mo ba may pera ka, kain ng instant, kain ng masarap. Pero nung na-hospital ka, sino nahirapan? Ha? Gaano kasakit sa amin ng mga anak mo na nakikita ka parang dahan-dahan ka nawawala? Sasabihin mo na sa akin ngayon kung oras mo, oras mo na. Sana hindi na ako gumawa ng paraan para makautang ng malaking pera, mailabas ka lang sa ospital. Sana pala, imbis na pinabayad natin sa ospital, mas binayad ko lang sa sementeryo tsaka sa ataol. Ganon din pala eh. Ito rin pala yung matatamo ko salita sa'yo eh. Sa kabila ng pag-aalala ko at nung anak kong panganay. Yan ang sasabihin mo sa akin ngayon. Kung oras mo, oras mo na. Ginagawa ko to hindi lang para sa amin, para sa'yo mismo. Mas marami tayong magagawa pag malusog ka. Lahat ng kinain mong basura, kinarma ka na sa ospital. Dapat doon pa lang. Tinatak mo na sa isip mo na yung masasarap na pagkain na sinasabi mong gusto mo, hindi yun ang kailangan ng katawan mo. Pinahamak ka ng gusto mo. Ano yung tinatago mo dyan?
Wala.
Tingnan mo. Grabe ka naman. Grabe ka. Grabe ka sa amin ng mga anak mo.
Halos triple ko na yung katawan ko. Trabaho, asikaso sa inyo, lalo sa'yo. Ang sinumpaan natin sa simbahan, magkatulong tayo, magkatuwang tayo. Ito ang magiging dahilan ko bakit mo kami iiwanan na maaga ng mga anak mo. Hindi yung malas na yan. Yan ang malas sa buhay natin. Matamis! Soft drinks! Sasabihin mo sa akin, kung oras mo, oras mo na. Ngayon, kung hindi mo pa rin babaguhin yung mindset mo, ngayon pala, magpaalam ka na sa mga anak mo. Pagod na ako. Kausapin mo na sila para asikasuhin ko na may sarili ko, para madugtukan ko rin yung mga buhay at magandang kinabukasan nila.
Ni, sorry. Hindi makasarili ako. Di mahal na mahal ko kayo ng mga bata eh. Simula ngayon eh. Susundin ko na lahat ng sinasabi mo.
Wala kasi sa masasarap na pagkain yung totoo magpapahaba ng buhay natin. Pag hindi nilikha ng Diyos yung kinakain natin, posible hindi hahaba buhay natin. Kaya, tiisin mo kung hindi mo gusto yung lasa, hindi matanggap ng sikmura mo. Nasasabi mo lang yun kasi nga, nangingibabaw sa yung mga gusto mo eh. Ang iisipin mo lagi ni, yung benepisyo na kinakain mo, kung makakatulong ba sa kalusugan mo. Kasi ulitin ko sa'yo, mahal na mahal ka namin ng mga anak mo. Kaya makipagtulungan ka sa amin para sa kanila.